Maing talaga yung nangunguna dito.
Barla oh. Kodi, ulo. Adobon mong ulo, baklan mo sa kalungnek.
For today's video nga pala mga busing, bababa kami ng bayan. Pupunta kami kay Boss Rodel doon sa kanyang barlahan. Dahil hingi kami doon ng barla, ulos ang barla. Siyempre kasama ko si Jason Panday at ang kanyang makulit na anak. Kaya let's go mga busing, tara, samahan nyo kami, bababa tayo ng bayan. Siyempre andito na tayo sa barlahan ni Boss Rodel. At kung nakikita nyo, ang dami nilang isda na pinuputulan ng ulo. At ito pala si Boss Maing talaga yung nangunguna dito.
Maing yung pamira ng ulo oh.
Ipunggula na. Ara ka naman doon ha.
At ito pala si Boss Rodel yung nakadilaw. Yung pinunta natin dito para hingian ng isda. At kung hindi nyo na itatanong mga busing, itong katawan ng barla, ito yung ginagawang fishball na kinakain natin sa bangketa or sa gilid-gilid. Kaya marami yan dito araw-araw. Kaya maraming salamat kay Boss Rodel na binigyan niya kami ng ulo. Kaya ito, nakakuha kami ng dalawang container. Pamimigay ko rin ito mamaya sa kapitbahay ko doon sa amin. So ganito pala kaputik ang daanan sa amin. Na kahit tricycle mahirapan.
Pertika danlak. Oh. Ikaw lang drive kaya ako matulod kay presado kaya magtulod. Siyempre, dire ko lang ihapit akong tricycle kay hindi na to kalusot sa amon, dire lang. Oh, barla oh. Kodi, ulo. Ah, ikaw na siya matag. Sige. Matag ko pa ni dito. Yan oh. Okay oh. Oh, ang isa ka container, tungaon na nila dito nga pamalay dira. Damo mo na da pamalay, tungaon na nila. So ari ang isa ka container, dito ko man ipangatag sa palibot namon dito. Yan. Kailan ko kayo, bisan habal-habal nga motor hindi ka agi. Tricycle pa kaya oh. Grabeng lutak. So ulakton ko lang pa kato dito sa amon. Yan. Oh. Grabe kakapoy mga busing. So layo pa kayo ang akon nga lakton ato pa dito oh. Tapos ang tricycle ko ato dito sa piyakibiling ko kay perti ka lutak. So lalakton ko layo. Oh, siyempre may dala ko nga lata, tinapa, kag noodles yan. Oh, sudan man man. Okay na lang busing kasi oh. Yan na lang yung dala kong ulo ng barla. O dalawang container yan, yung isang container dito, doon, pinaghatian na nila doon. Tapos ito yung paghatian namin dito. Oh, pagod, okay lang. Makalibre naman kami ng ulam. Yan palang balay ko. Kaabot gid.
Lagko Ilocos.
Kuha ito. Ano mo?
Nagsis-smile ako.
Thank you. So makadto ko, bossing, sa piyak nga balay kay hambalon ko nga may barla to. Kuhaon lang niya itong barla sa balay kay para paksiyon na ito ng paksiyon kag gatan. Amo mga sudan di sa bukid ba. Limpyo mo na ang tiyan, nami na adobohon. Gatan mo lang ulo. Dainon. Adobohon mong ulo, baklan mo sa kalong neck, piyo na.